Okay, message para sa mga gustong maging, maging tulad nyo, yung mga yung mga mas younger na, na mga kids na ina-idol kayo, ano yung mensahe nyo sa kanila?
Ah, ako, gusto ko lang gawin niyo yung gusto niyo, dadalhin kayo niyan kung saan niyo gusto mapunta. Ayun lang.
Mm.
Ayun lang rin, magpatotoo din sa sarili. Tsaka tuloy lang pagmamahal, yung, tsaka yung pagmamahal sa ginagawa, huwag kakalimutan. Eh.
Mm, sa akin naman siguro, ano, matulog ng maaga.
<laughs> Bakit?
<laughs> Hindi, kasi mas, ano yung mas, mas okay mag-isip kapag, mas okay mag-isip kapag ka umaga ka nagigising.
Para tumangkad? <laughs>
Yun,
Oh, tsaka mas
Yun.
yun pala.
marami kang na-accomplish.
Oo, marami kang nagagawa.
Yun!
Yes.
Tsaka maging com- confident ka.
Yeah.
Oh, so paano natin yung gagawing salawikain? Ang batang matul ang bata na natutulog ng maaga?
Ay, maganda ang muta.
Pinagpapala. <laughs>
<laughs>
<laughs> Gaano kalaki? Gaano kalaki?
Mga ganun.
<laughs> Mga ilang centimeters yan sa tansya mo?
Hindi ko alam.
Siguro mga isang ganun din yun.
<laughs> Panalo!